May mangilan-ngilan customers o car buyers na ayaw bumili ng Ford. Bakit kaya? Ang sabi ng iba eh, mahal daw ang mga sasakyan ng Ford. Mahal din daw ang maintenance. Mahal din daw ang pyesa. At may mangilan-ngilang variants eh medyo sirain. Kung ako ang tatanungin mo, eh halos lahat naman ng brand eh mahal na dahil sa moderno na ngayon ang sasakyan. High-tech na ang features. Pangalawa is maintenance. Ini-encourage po ng mga car manufacturers na kung maaari sa dealer lang kayo magpa-maintenance para ma-maintain mo ang quality, performance at warranty. Parts! Iayaw na ayaw ng mga car manufacturers na bumili po kayo ng mga counterfeits. Bakit? Dahil maapektuhan po ang performance ng inyong sasakyan at baka ma-void din po ang warranty ng inyong sasakyan. At pinakahuli is yung sirain. Eh halos lahat naman ng brand eh may mga sirain din, idol. Pero di naman natin nilalahat. Yung iba dyan ay isolated case lang. At depende rin po yan sa gumagamit. Katulad ng damit, hindi naman lahat ng damit ay perpekto. May ibang damit naman dyan, ayon sa brand eh medyo sirain din o may tastas. O ikaw, ano ang kotse na ginagamit mo ngayon? At ano ang masasabi mo?